Kia Pride. seventy-five K lang yan mga boss. Ah, sisipag oh. Dito lang ho kayo makakita ng kambal. Ayan sir oh, mga kambal. Ano lang po yan, fifteen K isa. <laughs> Kambal eh no, kambal. Ang lupit.
Online.
May lahi kaming kambal eh.
Ayaw pala, di pala ito.
<clears throat> Ayan, dinudurog na po nila. Uy! Madulas. Kikibayin na to lahat? Kikibagin na lahat? Delikado yan, baka bigla silang bumagsak, no?
Sira ang martilyo.
Eh, may ano pa naman dyan eh, may kami.
Saan?
Ah, safe na ako dito, meron na dito ano.
Ito ang master namin, si Kuya Badong. Si Badong Ski.
Si Ala, si ano?
Ito, may kalapate. Kalapateng may itlog. Dalawa itlog niyan eh. Saan na yung kalapate?
Hoy, di naman na ano yung motor.
Kunin niyo, kunin niyo mga so. Lalagyan natin lahat.
Ha?
Bumagsak na. Bumagsak na baka. Baka maano yung motor ni Alan eh.
Ayun talaga ano ko eh. Nalaglag pre, sumasok na si Martilyo.
Ah. <clears throat> Delikado kayo dyan, baka bigla kayong dumiretso sa baba.
Uy, gago, tumalon doon.
Hindi, may kisame na dito.
May Superman, video mo, Superman, oh.
Hala, ang lupit to.
Ting! Nalaglag din, eto pa!
Ay, alis ka muna dyan.
Nalaglag! Ako.
Ay, alis dyan.
Titibagin nyo to yan? Magkano araw nyo?
one hundred.
Hala.
Hindi ko alam sa kanila, magkano. Asa yung isa pang martilyo? Dalawa yung bricks, di ba?
Medyo malaki-laki magagastos nito.
Oo, oh,
Simento, buhangin.
hindi, yero lang daw.
eight hundred labor namin dito, ah.
Ah, bububungan na lang. Hindi na bubuhusan.
Napagod magmaso, eight hundred labor dito.
Eh, ano lang yan, mga nasa sampung libo, fifteen thousand.
Oo, oh, yeroin na ngayon eh.
Kuha ko tubig mo sa baba, malamig. Wala na tayong yelo din eh.
Wala, hindi na kasi nagawa. Dapat may gumagawa, gagawa ako.
Ang galing ko manira.
Nasira yung martilyo ha.
Woo! Hindi yung init, mas pagod.
Oo. Sama talaga yung init dyan.
Meron talagang init.
Ngayon kambal. Nasira mo yung martilyong kahoy.
Ha?
Hindi, nalaglag. Hindi ko na makita.
Wala. May nasak nito?
Ha? Sumama.
Dami na. Basta itong linya to.
Nakadikit kasi sa bakal yun.
Dito lang ha ang ano ha. Yan. Dito to kasi kung nagkakatingin.
Kambal ko na kada bagsak.
Kapag nagkakatingin tayo.
Wala tayo dito kay Johnny.
Ouch.
Baka matambakan yung martilyo doon.
Ang sikip.
Oo nga, yung martilyo, kunin niyo na dun. Sira na nga! Sira na. Kinakabit lang ulo nun.
Oo, kakabit lang.
Na,
Hindi nahugot, naputol. Lagot ka. Lagay mo sa pitsel.
Ano na stock na yun? Ano na ulo?
Parang, parang mas maganda pang gawin dyan. Anuhan na lang, no?
Huwag niyo muna, huwag muna mag-ano.
Sementohan na lang sana. Sahara.
Ring.
Oo. Kesa baguhin nila. Mas magastos yan.
Teka lang, hinahanap ko yung martilyo.
Dali lang muna.
<laughs>
Ilalim, ilalim. Mahina na kasi ilalim.
Ah, mahina na. Baka bumigay.
Wala na.
Yerong ano lang, yero na kalawang-kalawang na.
Zero na ka na dyan. May pwede patungan yan.
Sana.
Baka bumigay na rin, no?
Wala din naman naman ang ilalim mo.
Oo. Kaya palitin na rin talaga.
Sana laglag.
Ba't hindi nakapasok si Christian?
Diba?
Lasing.
Ah, nag-inom?
Kuha na ng resource ito eh.
Nag-inom daw kumuha.
Basta umuwi.
<laughs> Kaya nga eh, kasi alam naman niya may...
Kahit nga sa mo eh. Daming usapan eh. Dami naman driver dyan. Eh, maghanap pa ng ibang driver.
<laughs> Yun lang. Pero siya.
Usapan bago...
Oo, usapan kasi eh. Bago hindi siya pumasok.
Nakita mo na, Ren.
Hindi pa.
Sana laglag.
Para mo kay Moy Moy, saan banda nalaglag? Alam niya ata.
Alin?
Moy!
Babaguhin na po yan. Gagawin na lang yero. Titibagan nila yan lahat. Doon, hanggang doon.
Yan, solid sana yan.
Wala na taas ba ba?
Wala na.